Nang usa ka lugas, usa na ka tuo namo sa among singot. Naa gini gagmay-gagmay nga kuan mao ni karon amo bigi taong gi daginot kay basin pa diay og maluoy ang Ginoo sa sunod nga di na maingani.
Sa bawat butil ng bigas, may kasamang pawis, pagod, at mga luhang hindi nakikita. Habang marami sa atin ang basta na lang kumakain ng kanin sa hapag.
Itong mga palay na to ay hindi na talaga maaani.
May mga magsasakang katulad ni Mang Junior na araw-araw nakikipaglaban sa ulan, sa baha, at sa mababang presyong bumubura sa kanilang mga pangarap.
Maguol ko sa akong humay, nagtan-aw nga mao na ka. Ako nanguma ko, nag-edad pa ko og 15. Nanguma na ko ana. Kay aron na mabuhi na ko akong mga igsuon. Kay ako wa na man ko'y ginikanan. Nya lima na ko ka igsuon, gagmay pa.
Lisod ba diha?
Nya kayod ko og trabaho nga abo, ako pa ganing gisaktan og panghurnal aron gyud mabuhi mi. Nya kay gagmay pa gyud akong mga igsuon.
Meron tayong isang nakilala dito, si Tatay Junior, na magsasaka, na madaling araw pa lang ay nag-prepare na siya ng mga sako para sa pag-harvest ng palay. Itong mga palay na to ay hindi na talaga maaani. Papakita ni Tatay Junior ngayon yung tira ng bagyong Opong. Kita ninyo diri sa Basag oh. Kana nga part diha mga umayan na, mga umayan. Dahil dito itong lahat na to nakikita nyo ay last week ay puno ito ng baha. At ang mga palayan dito ay halos hindi na ma-harvest ng mga magsasaka. Kung makikita nyo, ito na ang nangyari. Halos lahat ng mga palayan dito.
Mapapapriso na lang gyud ko ini sa utang. So, man unsa may ibayad nako nga wa man ko'y ikabaligya.
Mangyo na lang, hangyo na lang.
Amo na ako lang reklamohon dito paghanyo nga.
Siguro itong lupain daw niya na binabantayan ay aabot to ng 100, pero ngayon mga 20 na lang no kasako. Mga 20 na lang kasako.
Dahil sa nagdaang bagyo, ilang araw na nalubog sa baha ang mga palay. At ngayon, kaunting-kaunti na lang ang naaaning bunga ng kanilang ilang buwang pagod at pag-aalaga. At sa kabila ng lahat ng hirap, mas lalo pang bumaba ang presyo ng bintahan ng palay.
Luging-lugi talaga sa mga presyo ng palay ngayon na yun din ang mga hinaing. Tingnan nyo po, oh.
Na karon mao hantod karon nagkabantay na kog basak. Nya ingani lang gihapon akong sitwasyon, naglisod man lang akong kinabuhi.
Tingnan nyo po, oh. Hindi na maaani at nasayang na lahat ng mga pinaghirapan. Nasayang na lahat ng mga pinaghirapan ng ating mga magsasaka na lumalaban ng patas, nagpapakapagod, sakripisyo para lang may madala na pagkain sa kanilang tahanan. Si Tatay Junior, isa sa mga magsasakang nasasaktan dahil sa mga hindi maayos na presyo ng palay. Dahil sa maniwala kayo sa hindi, may mga time po na hindi maayos yung bentahan ng mga palay kagaya ngayon. May mga sakuna na nagaganap. At tingnan nyo po, kung makikita nyo lang, itong mga palay na to ay hindi na talaga maaani.
Mo kuan na moabot ni siya og 120. Karon wa na gyud. Na naglisod na hingabot man na ron og 17 ka sako ra gyud taon. Oh.
So, ang pagbawi sa gasto ana.
Wa gyud eh, wa na gyud mahimo. Mao na ang utang ron ambot. Mapapapriso na lang gyud ko ini sa utang. So man usa may ibayad nako nga wa man koy ikabaligya.
Mangyo na lang ha.
Naguol gyud ko oy. Naguol ko sa akong humay nga nagtan-aw nga pila ka pa kabuwan akong paabot niya nag-antos pa ko og nang limpyo nya suhol.
Bot sakripisyo.
Ana. Nya unsaon na ba ni niya niya? Awa ra ang sitwasyon sa akong humayan. Mura gyud naglisod lisod gyud. Mao na bitaw ako lang gihagdaw-hagdaw aron basi pag mapuno-punuan tong akong natigom dito.
Tay, ilang pila na ni ka adlaw ninyo inanihay, tay?
Lima na kaadlaw ning inanihan namo, sir. Tay, lima na gyud kaadlaw.
5 na ka adlaw?
Nya
Pero sa kanang mga normal lang nga pag-ani, mga pila ra ni ka adlaw kung dili lang ni ing ani nga nadaot ba?
o na kung mahumar ni sa usa ka adlaw kay harvester may mo kuan lagi ini.
So wala day may laing panginabuhian.
Wa gyud lain kini ra gyud taw among kuan ni saligan.
Saligan.
Wa gyud lain may gisaligan, mao ra gyud ni.
Ang gasto na ni makabawi ba ka mo sa kuan?
Di na gyud may kabawi ini sa gasto. Maigo lang gyud ni nga napildi sa sugal, sulti pa sa mga karaan. Man ni
Ang presyo, ang humay sa presyo okay ra. Or murag tan-aw gyud ni hali hapit pangayoon na lang daw.
na wa na hapit. Hapit na lang pangayoon ang humay, mao na niya bitaw. Ang uban kay dire wa na gyud wa sila mobaligya kay wa na man puy lagi lain i konsumo kay gagmay ra man taw maabot. Igo-igo ra sa pagkaon.
Nya kani anto ra gani baho ng pita gani ni <laughs> kuno ingon sila baho ng pita. Iko agwang
Baho na, so bisag baho na siya og kanang lapok, makuan inyo nang gyapon ning
amo lang gihapon kanon kay wa man may lain mahimo. Sayangan gyud ko nga malata lang diha sa kuan mo nang ako yung
nganong gisayangan man ka?
sayang kayo kay kana ang imong gasto unya ang imong kanunon og imo nang pasagdan unsa may imong makaon. Wa gyud kay mamo nang giako yung gidaginot nga naay madungag namo. Kay lisod mo gyud kayo mopaabot pa tag naay hinabang, oroy og way hinabang. Di man naginot na lang gyud ko diri daan nga naay gyud ako ika pagaling.
Meron din akong nakausap na magsasaka. Sobrang baba na raw ng bili sa palay. Lalo na't nangingitim na at nabahiran na ng mabahong putik. Hindi na mabawi ang nagasto, kaya't napagdesisyon na nilang wag na lang ibenta.
Kay nga ni bakit kuha na nang 450.
4 450.
Oh, mga tarha nga ni lagom.
So 450 plus minus pa gyud, mo kuan na lang siya mga 400 kapin.
Saan man na. Nga na talagang.
So nakabawi ka kasi mo gasto ani te.
Ha?
Nakabawi kasi mo gasto.
Wala.
Wala gyud no. Kani daw ang kani nga humay, ang presyuhan daw nani per sako ba to? 50 kilo no, 450. Tapos minusan pa gyud kung itom or lagom. Kugihan gyud ka.
Agwantahon <laughs> lang nato kay wa man tay makaon og di ta lugi.
Mao lagi sad tay. So luya kay sa atong mga humay tay no.
Luoy kaayo karon gasto na po.
Mga happy oh. Nya unsaon na lang ni paggasto, mangutang na sad.
Alam mo dako ang utang niya di man makabayad.
Interest. Nya uban na interest no.
Oh, serious oh. Nya karon mangutang ka nya inig kahuman wa gihapoy ani kani mga inutang ang uban nya di makakabayad sa insakto gyud kay lain na namang utang hantod.
Malubong gyud ta.
Lubong na lang sa.
Sila no nito akong tan-aw nang makangadto og syudad. Usik-usikan lang kanon, panghapok las kanal. Nya kami diri nakaingon gyud ko nga, te, kami dito gidaginot pa man bisag nalata ng humay diri, amo pag yung daginoton nila diri, walay bali nila diri sa syudad ang unsa na mo sakripisyo diri pagtrabaho. Sama ini ron, ngani ron, ana. Nya usik-usikan nimo. Naa gani mo gamay sa lamisa amo pa magay pamuniton. Okay kanang usa ka lugas, usa na kato namo sa among singot. Mo ni diri nga naa gini gagmay gagmay nga kuan mao ni karon amo bagi taong gi daginot kay basin pa di ay og maluoy ang Ginoo sa sunod nga di na maingani.
Bahala na lang yaw sanay kuan sa Ginoo ini nga di ba ni lunupan pog otro basta kay naa ako nag tilok-tilok ko sa humay.
Nya karon na may bati-bati nga 7,000 kuno para sa nasa land, unsa may masulti nimo ana?
Kana 7,000 na ang sir, di gyud na makakuan sa among gasto diri. Ngita sa paagi nga momahal among produkto aron makabawi mi sa nadamid namo nga kini ang humay nga ana nga makukuha ang among gasto ana. Pero mao gyud na akong gipangandoy nga bisag mukuan sila ana nga tabangan gihapon mi ani ro nga oo kining among kabutang ron.
Sitwasyon no ninyo no.
Mao bitay nakaingon ko sa akong kaugalingon, di na lang hutdon pagbasak na lang ni ug mao nang sitwasyon nga mura na ta kita giluok na ta kitang mag-uuma. Ngay magtrabaho na ta para lang sa ato nga kabuhian nato.
May pa.
Di na lang ta mobaligya kay ngani og mobaligya ta hapit mo lang pangayoon nga atong humay.
Oh.
Amay palag ug mao gani ni ug wa gani kuan sa panggobyerno, magtanom na lang tag igo sa atong konsumo.
Ihay ihay.
Iyahay na lang. Akong paminaw tali na gipangurakot lang tingali ang kuan sa hinabang tali sa gobyerno.
Oh, tanaw na to.
Kay di pod tali magpakabaya lang ang gobyerno sa kaming mag-uuma. Oh, may kuan kaluoy naa gyud na ni ilang pundo niya ikahatag nila sa mag-uuma nya.
Na gyud ni pundo. So ang sa mga tao lang na.
Sa mga tao lang nya karon mao bitaw sige mig ampo nga tagtaga tagtagaan ta ini tag kuan ini nga mabawi-bawi ning atong gasto ining basak. Unya nga na magpaabot lang mi og naay ikahatag. Og bisag unsay ihatag na dawaton lang namo basin pa og maka iban-iban sa among gasto. Lagi makunahuna ko nga may naman ta na ipahuway og naa palay atong ma income unta nga naay moabag sa ato. Nya ini di man kita kapahuway kay ingani man pobre man kita. Di kayod kita bisag tiguang na.
Maningkamot gyud no, maningkamot gyud.
Oh, sir, unsa man ring among kabutang diri maingani ra ba may permente? Nga naay makita nila diri nga mga damage, di man may panumbalingon. Ana. Mao nay amon ang gisabutan kami mag-uma og wa gani nay mahimo. Mao na gyud mangita na may paraan lang ini nga di na lang mi magbasak. Kay mao man lang gihapon magbasak, di man ang panggobyerno mura magwa la bili sa amo. Lisod man kaayo ning among kabutang magpermente lang ingani. Mao ra gani ako ikasulti, sir.
So daghang salamat tay ha sa imuhang pag-share sa imuhang kuan diri sa inyong sitwasyon, sa inyong basak.
Ikaw. Oh.
Nasasayang man ang ani, kailanman hindi masasayang ang pag-asa. Dahil sa bawat palay na itinanim, may paniniwalang darating din ang araw na sila'y maririnig.